Maraming benepisyo ang makukuha sa buko niyog, kabilang na ang hydration. Ang buko juice ay isang mahusay na pampalit sa mga electrolytes na tumutulong sa pag-hydrate ng katawan, lalo na pagkatapos ng ehersisyo. Nutrisyon. Ang buko ay mayaman sa mga bitamina at mineral tulad ng bitamina C, bitamina B, potassium, magnesium, at calcium. Antioxidants. Ang buko ay naglalaman ng antioxidants na tumutulong sa pagprotekta ng cells laban sa oxidative stress at pamamaga. Digestive health. Ang buko meat ay may dietary fiber na nakakatulong sa maayos na pagtunaw ng pagkain at maiwasan ang constipation. Weight management. Ang buko ay mababa sa calories at mataas sa fiber na maaaring makatulong sa pagpapanatili ng tamang timbang. Immune support. Ang lauric acid sa buko ay may antiviral, antibacterial at antifungal properties na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Heart health. Ang potassium at magnesium na matatagpuan sa buko ay mahalaga para sa kalusugan ng puso at pag-regulate ng blood pressure. Skin health. Ang coconut water at coconut oil ay maaaring gamitin sa balat upang ito ay maging hydrated at malusog. Ang mga benepisyong ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga at kapaki-pakinabang ang buko sa pang-araw-araw na kalusugan. Kaya nga ang niyog ay tinatawag na Tree of Life, masarap na gamot pa. Kung nagustuhan nyo ang content na ito, please follow my channel. Maraming salamat po.